Ito yung ano, ayun, rooms din yun sa taas. Tapos coffee, ano doon. May coffee yan, swimming pool, tapos doon. Doon bali apat na swimming pool. Ito yung akyat ka dito sa taas, may daan din dun sa kabila. Pero dito sa likod akyat ka. Ganon. Yan, matatanaw mo yan. Ang overlooking dyan. Yan. Ito yung may-ari nito, si Ate Nancy. Yan ang gustong pumasok ngayon sa Eagle. Kakausap ko. So, yan yung baba. Ikot pa tayo, kita sa taas, tapos ikot tayo. Pakita ko sa inyo yung ano. Yan. Medyo ginagawa pa kasi to. Pero malapit na tumano. Tapos, ito. Pwedeng pag sa gabi nyo, gagawin yung mga uh, event. Pwede ito dito. So, ginagawa pa kasi, ayun oh. Yan. Yan, mga ginagawa din dyan. Ayan, kasama yan. Rooftop din yan doon. Ito yung swimming pool sa baba. Yan. Ito, ito, pa medyo malalim to. Yan. Tapos dyan, matatanaw mo ang Laguna Lake. Ayun, Laguna Lake yan. Overlooking. Yan. So maganda din dito event. Ah, may lababo. Oh. Pwede ka umihi dyan. Kaya may C R man dito sa, sa rooftop. Oh. Ay, bukas na. Oh, sige, titingnan natin yung ano, yung rooms. Baba muna ako. Yung rooms na naman. Saan? Saan, sir? Dito sa second floor? Ah, ito? Ayan. Ito kay, ayan. Medyo hindi pa kasi na kasi ginagawa. Pero okay na to. Pwede na. Yan. Ayun, may C R doon. Ito yung uh, double deck na
Buksan po, buksan, buksan ho natin yan, sir.
uh, sige lang, sige lang. Papakita ko lang naman. Ito.
Ah, anong pangalan ng resort na to?
Cafe Aurora two.
Cafe and Aurora two.
Aurora. Cafe Aurora two.
Oh. Eh, bakit may Aurora one ba?
May one sa baba.
Ah, dun sa baba yung one. Ah, Cafe Aurora two daw ito.
May motor trade man.
Oh, ito, may terrace ka dito. Diba? Oh, matatanaw mo yung swimming pool dyan. Ah, see? Pwede ka nga tumalon dito, papunta dyan, oh. Yan. Diba? Oh, medyo hindi pa nalinis kasi ginagawa. Ito C R.
Minimum na.
Ito C R. Oh. Oh, yan.
Ay, hindi ko alam yun. Hindi ko na may
Ayan, si ito.
two five ata ma'am doon sa ano, nasa ano.
So, ayan. <coughs> Sa kabila, and then, may mga single ano din dito. Kung may kubo-kubo din kung gusto nyo. Kasi bagong ano ito, bagong resort ito. Ah, wala pa siyang tubig nga oh. Napakita ko sa inyo yung ano, yung pangalan ng resort. Ito may C R siya. Ang dalawa magkatabi. Medyo malaki ang C R dito. Event ano, place malaki. Kung gagawa tayo dito ng G M M, ayan oh. Yan. Laki niyan. Ayan ang pangalan ng, ayan. Ayan. Aurora two. Ito siya. Oh. Yan. So yung event place, ah, maluwag ang parking dyan. Napakaluwag ng parking. Yan. Ito, pwede dito magtamay. Yun ang parking dyan. Luwag. So ito yung event place. O, ayan. Ready. Pagka-ready na. Ang laki yan. Ah, mga So yung yung Aurora one andoon sa baba, swimming pool din, resort. Ang Aurora two ito. Yung Aurora three andoon sa taas din. Magkasunod lang doon. Ah, doon may pasyalan din doon. Dinadayo rin ng mga tao. So, ayan. Oh, ano masabi mo, sir? Bye-bye na muna. Sisend ko muna to sa'yo, sir.